Maligayang pagdating sa aming channel. Subukan ang aming practice test. Bisitahin ang aming website para sa online practice tests at isang libreng road signs cheat sheet upang matulungan kang madaling makapasa sa iyong D M V exam, garantisado. Tanong isa. Sa alin sa mga sumusunod na sitwasyon hindi dapat nakatutok ng tuwid ang iyong mga gulong? Option A, kapag naghihintay na lumiko pakaliwa sa traffic light. Option B, kapag nakaparada sa isang burol o isang driveway na may dalisdis. Option C, kapag nakaparada sa gilid ng kalsada na patag at walang kurbada. Tamang sagot, Option B, kapag nakaparada sa isang burol o isang driveway na may dalisdis. Tanong dalawa. Kapag nagmamaneho sa hamog, ulan o nyebe, dapat gamitin ang Option A, low beams. Option B, high beams. Option C, fog lights lamang. Tamang sagot, Option A, low beams. Tanong tatlo. Kung ang isang truck o bus ay liliko pakanan kung saan mo rin kailangang lumiko, ano ang dapat mong gawin? Option A, agad na lumiko bago ang truck o bus. Option B, maghintay hanggang sa makaliko ang truck o bus bago ka lumiko. Option C, sumingit sa pagitan ng truck o bus at ng bangketa. Tamang sagot, Option B, maghintay hanggang sa makaliko ang truck o bus bago ka lumiko. Tanong apat. Dapat mong dagdagan ang distansya sa pagitan ng iyong sasakyan at ng nasa unahan kung ikaw ay Option A, sumusunod sa isang maliit na pampasaherong sasakyan. Option B, tinatapatan o hinahabol ng ibang sasakyan mula sa likuran. Option C, nagmamaneho ng mas mabagal kaysa sa nakasaad na speed limit. Tamang sagot, Option B, kapag tinatapatan o hinahabol ng ibang sasakyan mula sa likuran. Tanong lima. Kapag nagmamaneho sa nyebe o madulas na kalsada, ano ang dapat mong gawin? Option A, ligtas na gamitin ang cruise control. Option B, gawing mas dahan-dahan ang pagbabago ng bilis at direksyon kaysa sa karaniwan mong ginagawa. Option C, magmaneho tulad ng sa normal na kondisyon. Tamang sagot, Option B, gawing mas dahan-dahan ang pagbabago ng bilis at direksyon kaysa sa karaniwan mong ginagawa. Tanong anim. Kung lumapit ka sa isang traffic light na pula ang ilaw at isang pulis ang nag-utos na dumaan ka sa interseksyon nang hindi humihinto, ano ang dapat mong gawin? Option A, huminto hanggang sa maging berde ang ilaw. Option B, dumaan sa interseksyon nang hindi humihinto. Option C, ganap na huminto bago magpatuloy. Tamang sagot, Option E, dumaan sa interseksyon nang hindi humihinto. Tanong pito. Kapag ikaw ay sinusundan ng napakalapit, tailgating, alin sa mga sumusunod ang makakatulong upang maiwasan ang mabangga mula sa likuran? Option A, lumipat sa ibang lane. Option B, bawasan ang iyong distansya sa sinusundan mong sasakyan. Option C, madalas na pagpapalit ng lane. Tamang sagot, Option A, lumipat sa ibang lane. Tanong walo.
Ano ang ibig sabihin ng isang putol-putol na dilaw na linya sa gitna ng kalsada? Option A, hindi pinapayagan ang pag-overtake. Option B, pinapayagan ang pag-overtake sa kanan kung walang sagabal sa unahan. Option C, pinapayagan ang pag-overtake sa kaliwa kung walang sagabal sa unahan. Tamang sagot, Option C, pinapayagan ang pag-overtake sa kaliwa kung walang sagabal sa unahan. Tanong siyam. Alin sa mga sumusunod na pahayag ang tama tungkol sa pagpapalit ng linya? Option A, kailangan mo lamang lumingon sa iyong kanang balikat para sa pagpapalit ng linya sa kanan o kaliwa. Option B, lumingon sa iyong kanang balikat para sa pagpapalit ng linya sa kanan at sa iyong kaliwang balikat para sa pagpapalit ng linya sa kaliwa. Option C, ang mga sasakyang may dalawang panlabas na salamin ay walang blind spots. Tamang sagot, Option B, lumingon sa iyong kanang balikat para sa pagpapalit ng linya sa kanan at sa iyong kaliwang balikat para sa pagpapalit ng linya sa kaliwa. Tanong sampu. Kapag nakita mo ang senyas na ito, dapat mong Option A, maghanda sa paghinto dahil papalapit ka sa isang riles ng tren. Option B, laging huminto sa paparating na riles ng tren. Option C, huminto at hintayin ang isang senyas bago tumawid sa riles ng tren. Tamang sagot, Option A, maghanda sa paghinto dahil papalapit ka sa isang riles ng tren. Tanong labing isa. Papalapit ka sa isang interseksyon sa itinakdang bilis ng kalsada at ang ilaw ng trapiko ay naging dilaw. Ano ang dapat mong gawin? Option A, magpatuloy sa interseksyon ng walang pag-ingat. Option B, bilisan ang takbo upang makatawid bago maging pula ang ilaw. Option C, huminto bago pumasok sa interseksyon kung ligtas itong gawin. Tamang sagot, Option C, huminto bago pumasok sa interseksyon kung ligtas itong gawin. Tanong labindalawa. Alin sa mga sumusunod ang nakakasagabal sa maayos na daloy ng trapiko? Option A, pagbagal upang manood ng isang aksidente sa kalsada. Option B, pag-iwas sa hindi kailangang pagpapalit ng linya. Option C, paggamit ng pampublikong transportasyon sa halip na sariling sasakyan. Tamang sagot, Option A, pagbagal upang manood ng isang aksidente sa kalsada. Tanong labintatlo. Alin sa mga sumusunod na salik ang nakakaapekto sa pagsipsip ng alak ng isang tao? Option A, timbang. Option B, taas. Option C, talino. Tamang sagot, Option A, timbang. Tanong labing-apat na. Kapag umaatras, ano ang dapat mong gawin? Option A, tumingin sa likod sa pamamagitan ng bintana. Option B, pindutin ng malakas ang gas pedal. Option C, umasa lamang sa rearview mirror. Tamang sagot, Option A, tumingin sa likod sa pamamagitan ng bintana. Tanong labinlima. Ang pagkapagod ay nagpapataas ng panganib ng Option A, hindi makita ang tamang labasan. Option B, mahuli sa isang appointment.
Option C, makatulog habang nagmamaneho at maaksidente. Tamang sagot, Option C, makatulog habang nagmamaneho at maaksidente. Tanong labing-anim na. Ano ang kahulugan ng senyas na ito? Option A, dapat bumagal at lumipat sa kanang linya. Option B, manatili sa kanang linya kung mas mabagal kang magmaneho kaysa sa ibang sasakyan. Option C, ang mas mabagal na mga sasakyan ay dapat lumabas sa kanan. Tamang sagot, Option B, manatili sa kanang linya kung mas mabagal kang magmaneho kaysa sa ibang sasakyan. Tanong labimpito. Kapag nagmamaneho sa mga work zone, ano ang dapat mong gawin? Option A, dagdagan ang bilis upang mabilis makalabas sa work zone. Option B, bawasan ang bilis at maging handang huminto bigla. Option C, panatilihin ang normal na bilis sa buong work zone. Tamang sagot, Option B, bawasan ang bilis at maging handang huminto bigla. Tanong labing walong. Nais mong lumiko pakanan sa isang paparating na interseksyon. Ano ang dapat mong gawin? Option A, lumipat sa kaliwang bahagi ng iyong linya. Option B, iwasang magmaneho sa linya ng bisikleta. Option C, magbigay ng senyas isang daan talampakan bago lumiko. Tamang sagot, Option C, magbigay ng senyas isang daan talampakan bago lumiko. Tanong labinsyam. Ano ang kahulugan ng pulang at puting senyas na ito? Option A, ikaw ang may karapatan sa daan. Option B, payagan munang dumaan ang cross traffic bago magpatuloy. Option C, ang mga sasakyan sa kanan ang mauunang dumaan. Tamang sagot, Option B, payagan munang dumaan ang cross traffic bago magpatuloy. Tanong dalawampu. Ang isang orange at pulang tatsulok na senyas sa isang sasakyan ay palaging nangangahulugan na. Option A, ang sasakyan ay may karapatan sa daan. Option B, mabagal na sasakyan. Option C, may ginagawa sa balikat ng kalsada, shoulder work ahead. Tamang sagot, Option B, mabagal na sasakyan. Tanong dalawampu't isa. Kailan legal na sumakay sa likod ng isang pickup truck? Option A, kapag ang mga gilid ng pickup bed ay hindi bababa sa dalawampu't apat pulgada ang taas. Option B, kapag ang likod ng pickup ay natatakpan ng isang camper shell. Option C, kapag nakaupo sa isang secured seat at may suot na aprobadong seatbelt. Tamang sagot, Option C, kapag nakaupo sa isang secured seat at may suot na aprobadong seatbelt. Tanong dalawampu't dalawa. Kapag nagmamaneho sa gabi sa isang madilim na kalye, ano ang dapat mong gawin? Option A, magmaneho ng mabagal upang matiyak na kaya mong huminto sa loob ng lugar na naaabot ng iyong headlights. Option B, I switch sa high beam headlights upang mas makita ang mga sasakyan sa harapan. Option C, panatilihing maliwanag ang mga ilaw ng instrument panel upang mas makita ka ng ibang driver. Tamang sagot, Option A, magmaneho ng mabagal upang matiyak na kaya mong huminto sa loob ng lugar na naaabot ng iyong headlights. Tanong dalawampu't tatlo.
Alin sa mga sumusunod na pahayag tungkol sa droga at pagmamaneho ang tama? Option A, ligtas gamitin ang kahit anong gamot na may reseta kung hindi ka nakakaramdam ng antok. Option B, kahit ang over-the-counter na gamot ay maaaring makaapekto sa iyong kakayahang magmaneho. Option C, tanging iligal na droga lamang ang maaaring makasama sa iyong pagmamaneho. Tamang sagot, Option B, kahit ang over-the-counter na gamot ay maaaring makaapekto sa iyong kakayahang magmaneho. Tanong dalawampu't apat. Papalapit ka sa isang berdeng traffic light, ngunit may nakaharang na trapiko sa interseksyon. Ano ang pinakamainam na gawin? Option A, bahagyang pumasok sa interseksyon upang maipakita na ikaw ang may karapatan sa daan. Option B, huwag pumasok sa interseksyon hangga't hindi mo ito matatawid ng buo. Option C, magpatuloy sa interseksyon at hintayin na luminaw ang trapiko. Tamang sagot, Option B, huwag pumasok sa interseksyon hangga't hindi mo ito matatawid ng buo. Tanong dalawampu't lima. Kapag ikaw ay nasa likuran ng isang motorsiklo, ano ang dapat mong gawin? Option A, maging handang gamitin ang iyong busina. Option B, magmaneho ng mas mabagal. Option C, magbigay ng mas malaking distansya sa pagitan mo at ng motorsiklo. Tamang sagot, Option C, magbigay ng mas malaking distansya sa pagitan mo at ng motorsiklo. Tanong dalawampu't anim. Kapag nakita mo ang dilaw na senyas na ito, ano ang dapat mong gawin? Option A, palaging huminto sa pedestrian crosswalk. Option B, huminto sa crosswalk hanggang sa bigyan ka ng senyas ng crossing guard. Option C, maging handang huminto kung may mga batang tumatawid. Tamang sagot, Option C, maging handang huminto kung may mga batang tumatawid. Tanong dalawampu't pito. Ang dilaw na guhit sa kalsada ay naghihiwalay ng Option A, mga linya ng trapiko sa mga kalsadang one-way. Option B, trapikong dumadaloy sa magkasalungat na direksyon sa two-way na daan. Option C, harang sa pagitan ng regular na linya at carpool lane. Tamang sagot, Option B, trapikong dumadaloy sa magkasalungat na direksyon sa two-way na daan. Tanong dalawampu't walo. Kapag may sumusubok na lumagpas sa iyong sasakyan, ano ang dapat mong gawin? Option A, biglang prumeno. Option B, panatilihin ang parehas na bilis. Option C, bilisan ang takbo. Tamang sagot, Option B, panatilihin ang parehas na bilis. Tanong dalawampu't siyam. May dalawang linya ng trapiko sa iyong direksyon. Ikaw ay nasa kaliwang linya, ngunit maraming sasakyan ang lumalagpas sa iyong kanan. Kung nais ng driver sa likod mo na magmaneho ng mas mabilis, ano ang dapat mong gawin? Option A, manatili sa iyong linya upang hindi maantala ang daloy ng trapiko. Option B, lumipat sa kaliwang balikat ng daan upang makadaan ang ibang sasakyan. Option C, lumipat sa kanang linya kapag ligtas ng gawin ito. Tamang sagot, Option C, lumipat sa kanang linya kapag ligtas ng gawin ito. Tanong tatlumpu.
Ang pula at puting senyas na ito ay nangangahulugang dapat mong Option A, huminto at tignan ang trapiko sa magkabilang direksyon bago magpatuloy. Option B, bigyang daan ang trapiko sa kalsadang nais mong pasukin o tawirin. Option C, panatilihin ang bilis at tignan ang trapiko sa magkabilang direksyon. Tamang sagot, Option B, bigyang daan ang trapiko sa kalsadang nais mong pasukin o tawirin. Tanong tatlumpu't isa. Dapat ka bang palaging magmaneho ng mas mabagal kaysa sa ibang trapiko? Option A, hindi, dahil maaari kang maging hadlang sa daloy ng trapiko. Option B, ito ay isang mabuting paraan ng defensive driving. Option C, mas mabuti ito kaysa magmaneho ng mas mabilis. Tamang sagot, Option A, hindi, dahil maaari kang maging hadlang sa daloy ng trapiko. Tanong tatlumpu't dalawa. Kung may tumatawag sa iyong cellphone habang nagmamaneho at wala kang hands-free device, ano ang dapat mong gawin? Option A, sagutin ang tawag dahil maaaring ito ay isang emergency. Option B, hayaang mapunta ang tawag sa voicemail. Option C, tingnan muna kung sino ang tumatawag bago sagutin. Tamang sagot, Option B, hayaang mapunta ang tawag sa voicemail. Tanong tatlumpu't tatlo. Ano ang maaaring maging epekto ng pagmamaneho ng sobrang lapit, tailgating, sa ibang sasakyan? Option A, maiinis at magagalit ang ibang driver. Option B, hindi ito magdudulot ng anumang traffic violation. Option C, makakatulong ito sa pagbabawas ng trapiko. Tamang sagot, Option A, maiinis at magagalit ang ibang driver. Tanong tatlumpu't apat. Habang nagmamaneho sa madilim na kalsada sa gabi gamit ang high beam lights, dapat mong ipatay ang high beam kapag ikaw ay nasa limang daan talampakan mula sa Option A, isang sasakyang paparating mula sa likuran. Option B, isang sasakyang paparating mula sa harapan. Option C, isang matarik na kurbada o burol. Tamang sagot, Option B, isang sasakyang paparating mula sa harapan. Dapat i-dim ang iyong high beam headlights sa low beam kapag may paparating na sasakyan sa harapan upang maiwasan ang pagkabulag ng ibang driver. Tanong tatlumpu't lima. Kapag huminto ang sasakyan sa harap mo sa isang pedestrian crosswalk, ano ang dapat mong gawin? Option A, dahan-dahang lagpasan ang sasakyan sa bilis na ten kilometers per hour o mas mababa. Option B, huminto at magpatuloy lamang kapag tumawid na ang lahat ng pedestrian. Option C, lumipat ng linya, tingnan ang paligid, at lagpasan ang nakahintong sasakyan. Tamang sagot, Option B, huminto at magpatuloy lamang kapag tumawid na ang lahat ng pedestrian. Tanong tatlumpu't anim.
Ang senyas na ito ay nangangahulugan ng Option A, may sumasamang trapiko mula sa kaliwa. Option B, babala, ang kaliwang linya ay matatapos sa unahan. Option C, babala, isang one-way na kalsada sa unahan. Tamang sagot, Option A, may sumasamang trapiko mula sa kaliwa. Tanong tatlumpu't pito. Kapag malapit ka ng mabangga mula sa likuran, ano ang hindi mo dapat gawin? Option A, tanggalin ang iyong seatbelt. Option B, ihanda ang iyong sarili, brace yourself. Option C, ipitin ang iyong ulo sa headrest. Tamang sagot, Option A, tanggalin ang iyong seatbelt. Tanong tatlumpu't walo. Kailan kailangan gumamit ng seatbelt ang mga driver? Option A, maliban kung nagmamaneho ng sasakyang ginawa bago ang isang libo siyam na daan at pitumpu't walo. Option B, maliban kung nagmamaneho ng isang limousine. Option C, at ang hindi pagsusuot nito ay magresulta sa traffic ticket. Tamang sagot, Option C, at ang hindi pagsusuot nito ay magresulta sa traffic ticket. Tanong tatlumpu't siyam. Kapag nagparada ng pataas sa isang kalye na may bangketa, curb, dapat mong iset ang parking brake at Option A, iliko ang mga harapang gulong papunta sa bangketa. Option B, iliko ang mga harapang gulong palayo sa bangketa. Option C, iwanang diretso ang mga harapang gulong. Tamang sagot, Option B, iliko ang mga harapang gulong palayo sa bangketa. Tanong apatnapu. Aling bata ang kailangang gumamit ng Child Passenger Restraint System? Option A, isang siyam na taong gulang na may taas na apat na talampakan at sampung pulgada. Option B, isang sampung taong gulang na may taas na limang talampakan at tatlong pulgada. Option C, isang pitong taong gulang na may taas na apat na talampakan at walong pulgada. Tamang sagot, Option C, isang pitong taong gulang na may taas na apat na talampakan at walong pulgada. Tanong apatnapu't isa. Kung kailangan mong magparada sa isang lugar na hindi karaniwang ginagamit sa pagparada, ano ang dapat mong gawin? Option A, magparada na may nakabukas na reverse lights. Option B, siguraduhin kita ang iyong sasakyan mula sa lahat ng direksyon. Option C, magparada ng lima talampakan mula sa bangketa. Tamang sagot, Option B, siguraduhin kita ang iyong sasakyan mula sa lahat ng direksyon. Tanong apatnapu't dalawa. Kapag ang school bus ay nakatigil sa harapan mo upang magsakay o magbaba ng mga bata, ano ang dapat mong gawin? Option A, huminto hanggang sa makababa ang lahat ng bata sa bus. Option B, huminto hanggang sa tumigil ang pag-flash ng pulang ilaw at maialis ang stop arm. Option C, lumipat ng linya, magmaneho ng mabagal, at lampasan ng maingat ang bus. Tamang sagot, Option B, huminto hanggang sa tumigil ang pag-flash ng pulang ilaw at maialis ang stop arm. Tanong apatnapu't tatlo. Ang senyas na ito ay nangangahulugan ng Option A, mag-ingat sa mabibigat na sasakyan sa unahan. Option B, matarik na pababang kalsada sa unahan. Option C, babala para sa drawbridge sa unahan. Tamang sagot, Option B, matarik na pababang kalsada sa unahan. Tanong apatnapu't apat. Ang senyas na ito ay nangangahulugan ng Option A, matatapos ang kanang linya sa unahan. Option B, bawal kumanan. Option C, may kalsadang papasok mula sa kanan. Tamang sagot, Option B, bawal kumanan. Tanong apatnapu't lima. Kailan mo kailangang ipagbigay alam sa D M V sa loob ng lima araw? Option A, kapag nagbenta o naglipat ka ng pagmamay-ari ng iyong sasakyan. Option B, kapag nabigo kang pumasa sa smog test. Option C, kapag nakakuha ka ng bagong reseta para sa salamin o contact lenses. Tamang sagot, Option A, kapag nagbenta o naglipat ka ng pagmamay-ari ng iyong sasakyan. Tanong apatnapu't anim. Ang senyas na ito ay nangangahulugan ng Option A, bawal pumasok. Option B, may stop sign sa unahan. Option C, may roadwork o maintenance sa unahan. Tamang sagot, Option C, may roadwork o maintenance sa unahan. Mag-subscribe sa aming channel para sa mga full test na video at bisitahin ang aming website para sa mga Tagalog cheat sheet at practice test na makakatulong sa iyo na madaling maipasa ang D M V written test.